Magandang araw! Tatalakayin natin ngayon sa Filipino ang pagtukoy ng paksa o pagtukoy sa paksa ng napakinggang tekstong pang-impormasyon. Nasa ikawalong linggo tayo ng ating aralin sa Filipino 1. Ang layunin natin ay matutukoy ang mahalagang detalye at paksa kaugnay ng napakinggang tekstong pang-impormasyon. Bago tayo magtungo sa ating aralin, balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Piliin ang tamang larawan na tinutukoy ng bawat pangungusap. Bawal manigarilyo dito. Ano kayang letra yon? Kung ang sagot mo ay letrang E, tama ka. Number 2, kumain ng gulay. Ano kaya ang tamang sagot? Kung ang sagot mo ay letter B, tama kang muli. Umawit ng sabay-sabay. Kung ang sagot mo ay letter A, tama ka. Maligo araw-araw. Kung ang sagot mo ay letter D, tama kang muli. At ang huli, itapon sa tamang basurahan ang balat ng pinagkainan. Kung ang sagot mo ay letter C, tama kang muli. Ngayon, paano matutukoy ang mahalagang detalye sa isang teksto o kwento? So, dapat magaling kang magbasa, magaling kang makinig. Okay? Para mas maunawaan mo ang detalye sa isang teksto o kwento na iyong binasa o napakinggan. Sa pagtukoy sa mahalagang detalye sa isang teksto o kwento, kailangan alamin ang mga salita na sumasagot sa tanong na ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano. Ang ano, ito ay tumutukoy sa bagay, hayop o pangyayari. So ginagamit natin ang ano kapag ang sagot sa tanong ay bagay, hayop o pangyayari. Halimbawa, ano ang nangyari sa kapatid mo? So yung kapatid ay tao, no? Yan, anong nangyari? Anong nangyari sa aso mo? Anong nangyari sa bahay nyo? Yan, pwede ring tinatanong yung impormasyon tungkol sa iyong sarili. Ba? Ano ang pangalan mo? Ano ang address ng bahay nyo? Okay? Yan. Pero may iba pa ding mga salita na ginagamit sa pagtatanong para alamin ang impormasyon ng tahanan.
Kagaya nito, saan? Okay, ito ay tumutukoy sa lugar o pinangyarihan. Okay? Halimbawa, saan mo inilagay ang mga basura? Saan ka nakatira? Saan ka nag-aaral? Okay, madalas tumutukoy ito sa lugar, no? Saan? Sino? Ito ay tumutukoy sa tao o gumanap sa kwento. Yan, kadalasan, mga taong gumaganap sa kwento. Tao ang madalas sinasagot ng tanong na sino. Halimbawa, sino ang kumuha ng baon ko? Sino ang may-ari ng lapis na ito? Sino ang nagwawalis kahapon? Sino ang pinakamabait sa inyo? Sino ang anak mo? Sino ang tatay mo? 'Di ba? Kailan? Ito ay tumutukoy sa oras, araw, buwan, taon, o petsa. Yun, yung kailan nangyari yung mga pangyayari. Basta may mga buwan, petsa, araw. 'Di ba? Pinag-aralan natin yung mga buwan, Enero, Pebrero, mga petsa sa kalendaryo, yung araw sa isang linggo. Kapag yun ang sinasagot ng tanong, kailan ang ginamit natin? Halimbawa, kailan ang bakasyon ninyo? O March, Mayo, sa Mayo, ngayong Mayo, malapit na, mukha na <laughs> tayo nagbakasyon kasi naka-distance learning kayo. Okay, pero nag-aaral pa rin naman kayo. So, kailan ang Pasko? Kailan ang kaarawan mo? Kailan kayo nagsisimba? Okay? Kailan pinanganak si Dr. Jose Rizal? Yan. Bakit? Ito ay tumutukoy sa dahilan ng pangyayari. O, bakit nangyari? Halimbawa, bakit mo kinuha ang mga bulaklak? Bakit ka umiiyak? Bakit ka masaya? Bakit ka nagagalit? O yan. Bakit nasunog ang bahay namin? Bakit ang init-init ngayon? <laughs> Okay, kasunod, paano? Ito ay tumutukoy sa pagtatanong ng paraan o kilos na dapat gawin. Paano ginawa yung kilos? Ayan, bawa, marahan, mabilis, malakas ba? Okay, yun yung tumasagot sa tanong na paano. Paano ginawa ang kilos? Halimbawa, paano mo ginawa ang mga plastic na bulaklak? Okay, halimbawa, paano ka naglakad dito? Paano ka naglakad? Mabilis. Paano ka sumayaw? Yan. So, paano siya sumayaw? Maganda? Yan. Marahan? Mabilis? Paano siya kumanta? Maganda ba? Malakas? Mahina? Paano ka matulog? Yan. Humihilik? Okay. So, yon ang mga sumasagot sa tanong na paano. Paano mo ginawa yung kilos?
Sa pagtukoy ng paksa, mahalagang malaman ang mga detalye at pangyayari sa teksto o kwento. Karaniwan sumasagot sa mga tanong na tungkol saan ang teksto? O sa tanong nyo naman, ano teacher ang teksto? Yun yung binasa sa inyo o yung binasa nyong kwento o kaya talata. Ano ang kaisipang nais ipabatid ng kwento? O ano kaya yung gustong iparating sa inyo nung binasa nyo? Yun yung ibig sabihin nito. Okay? Ganito, basahin at unawain ang mahalagang detalye sa kwento upang masagot ang mga tanong. Kahanga-hanga si Rita. O, makinig ng mabuti. Sabado noon, umalis si Aling Maria at Mang Ben upang mamitas ng dalanghita sa bukid. Naiwan sa bahay si Rita at ang kanyang tatlong kapatid. Tulong-tulong silang naglinis ng bahay. Oras na ng pananghalian, hindi pa dumadating ang kanilang ama at ina. Maya-maya, dumaing na ng gutom ang kanyang bunsong kapatid. Hindi niya alam ang kanyang gagawin dahil wala pang lutong pagkain. Bigla niyang naalala ang ginawang pagluluto ng kanyang ina. Nagtakal siya ng dalawang gatang na bigas sa kaldero. Hinugasan niya ito at nilagyan ng sapat na tubig at saka isinalang sa kalan. Nang kumulo na ang sinaing ay isinapaw niya ang apat na itlog na kinuha sa pugad. Pagkaluto ng sinaing, agad niya itong inihain sa kanyang mga kapatid, kasama ang itlog na isinapaw niya. Masayang pinagsaluhan ng magkakapatid ang inihandang pagkain ni Rita. Okay, tanong. Tingnan ko nga kung nakinig mabuti. Saan at kailan nangyari ang kwento? O, saan nangyari yung kwento? At kailan? Dalawa ang tanong dito, ha? O, ang sagot nyo ay Sabado. O, saan nangyari? Sa bahay. Kailan nangyari? Sabado. Sino-sino ang umalis para mamitas ng dalanghita? O, sino yung namitas ng dalanghita? Kung ang sagot nyo ay si Mang Ben at Aling Maria, ito ang nanay at tatay nila, tama kayo. Ano ang ginawa ng magkakapatid? Oh, very good yung magkakapatid dito, no? Anong ginawa nila? Yan, sila ay naglinis ng bahay, ba? Yung ibang bata kapag umalis ang nanay at tatay, naglalaro. Pero sila, naglinis sila ng bahay. Bakit napilitang magluto si Rita? Okay, nagugutom na kasi ang bunso niyang kapatid, 'di ba? Very good si Rita kasi very observant siya sa kanyang nanay. Tinitingnan niya kung paano ginagawa yung pagluluto. O di, nung nakita na niya, Kaya na niyang gawin kasi very observant siya. So, ganun tayo, 'di ba? Dapat ganun tayo. Ganun kayo mga bata. O lahat tayo, very observant tayo sa mga bagay para kapag dumating yung ganitong emergency, alam mo yung gagawin kasi nakita mo. Okay? Dapat yung mga magagandang bagay, syempre. Paano nakakain si Rita at ang kanyang mga kapatid? O, syempre, nagsaing siya at nagsapaw ng itlog. Okay, next, basahin at unawaan kung anong salitang tanong ang dapat na gamitin sa bawat bilang. Aling salita ang gagamitin mo kapag ikaw ay nagtatanong ng oras? O tatanong mo daw yung oras, alin dito ang gagamitin mo? A, ano? B, sino? C, saan? D, kailan? Kung ang sagot mo ay ano, tama ka. Aling salita ang gagamitin mo kapag ikaw ay nakakita ng pitaka sa loob ng inyong silid-aralan? A, paano? B, gaano? C, alin? D, kanino? Okay, kung ang sagot nyo ay kanino, di ba? Kanino ang pitakang ito? Tama ka. Aling salita ang gagamitin mo kapag ikaw ay nagtatanong ng lugar? A, paano? B, ano? C, bakit? D, saan? Kung ang sagot mo ay saan, o, diba? Saan ka nakatira? Saan po ang papuntang SM? Saan po ang papuntang Maynila? Yan. Okay, kompletuhin natin ito. Blank ang lungkot mo ngayon. Problema ka ba? Aling salita ang bubuo sa diwa ng pangungusap o sa salitang nagtatanong? Blank ang lungkot mo ngayon. May problema ka? A. Sino? B. Kailan? C. Bakit? D. Paano? Sagot? C. Bakit? Bakit ang lungkot mo ngayon? May problema ka ba? Okay, basahin, unawain at sagutan ang bawat tanong mula sa kwento. Ang palaka sa sapa. Ang palaka sa sapa, kung humuni ay malakas. Tukak! Tukak! Ang sabi ng palaka. Isang araw, si Pipo ay pumunta sa sapa upang manghuli ng palaka. Nagtago ang mga palaka. Walang nahuli si Pipo. Siya ay umuwing kaawa-awa. Saan matatagpuan ang mga palaka? O, lugar ito. Kung ang sagot mo ay sa sapa, tama ka. Ano ang huni ng palaka? O, sabay-sabay nga tayo. Kokak, kokak. Okay. Sino ang pumunta sa sapa?
Si Pipo. Paano humuni nga ulit ang palaka? Ayan, malakas, malakas. Paano? Kapag ang tanong ay paano, malakas. Kapag ang tanong ay ano ang huni ng palaka, yun yung kokak. Paano humuni ang palaka? Malakas o kaya mahina, ganun. Paano siya, halimbawa, paano siya maglakad? Mabilis, mabagal, o yun, ganun. Paano? Paano ginawa yung kilos? Ano ang paksa ng kwento? O tungkol saan ba yung kwento? Okay, ito ay tungkol sa ang palaka sa sapa. Basahin, unawain at sagutan ang bawat tanong mula sa kwento. Oras ng pasok. Antok pa si nanay nang tumunog ang orasan. Ikalima na ng umaga, oras na upang maghanda ng agahan. Papasok si tatay sa trabaho. Si tatay ay nagtatrabaho sa bayan. Ako ang kasama ni nanay sa bahay. Sabik akong dumadating ang hapon sapagkat may sorpresa sa akin si tatay. Binibigay ko ang kanyang tsinelas at humahalik ako sa kanya upang mapawi ang pagod niya sa maghapong trabaho. Yan. Anong oras tumunog ang orasan? O kung ang sagot nyo ay alas 5 ng umaga o ikalima ng umaga, tama kayo. Sino ang gumigising ng maaga? Yan. Of course, si nanay. Saan papunta si tatay tuwing umaga? Siyempre, pupunta siya sa kanyang trabaho. Kailan pumapasok si tatay? Okay, pumapasok si tatay mula Lunes hanggang Biyernes. Bakit siya nasasabik pag-uwi ni tatay? Kung sagot mo ay dahil meron laging sorpresa si tatay, tama ka. Yan, sa pagtukoy ng mahalagang detalye ng isang teksto o kwento, kailangan alamin ang salita na sumasagot sa tanong na ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano. Tandaan, ang ano, ito ay tumutukoy sa bagay, hayop o pangyayari. Ang saan, ito'y tumutukoy sa lugar o pinangyarihan. Ang sino ay tumutukoy sa tao o gumanap sa kwento. At ang kailan, tumutukoy ito sa oras, araw, buwan, taon o petsa. Bakit ito'y tumutukoy sa dahilan kung bakit nangyari. Paano ito'y tumutukoy sa pagtatanong ng paraan ng kilos, paano niya ginawa yung kilos. Sa pagtukoy ng paksa, mahalagang malaman ang mga detalye at pangyayari sa teksto o kwento. Karaniwang sumasagot ito sa mga tanong na tungkol saan ang teksto, ano ang kaisipang nais ipabatid ng teksto. Ngayon, makinig, basahin at unawain at sagutan ang bawat teksto, piliin ang letra ng tamang sagot.
Ang manika ni Lina ay maganda. Okay, maaaring niyong kunin ang inyong kwaderno o papel at sagutan ito. Yan. Mahaba ang buhok niya, malaki ang mata ng manika. Ang pangalan niya ay Nika. Binili na ito kahapon. Sino ang may manika? A. Nila, B. Lina, C. Mila. O, yan. Si Lina. Okay? Next. Ang manika ni Lina ay maganda, mahaba ang buhok niya, malaki ang mata ng manika. Ang pangalan nito ay Nika. Binili niya ito kahapon. Ano ang pangalan ng manika? Okay, ang manika ay si Nika. Next. Kailan nila ito binili? Kanina, kagabi o kahapon? Okay, kahapon. Next naman tayo. Si Mira ay may aso at pusa. Ang mga ito ay masaya. Mabilis tumakbo ang mga alaga ni Mira. Ano ang alaga ni Mira? Okay, letter C, aso at pusa. Si Mira ay may aso at pusa. O, ang tanong dito. Paano tumakbo ang mga alaga ni Mira? A, mabilis. B, mabagal. C, mahina. Of course, mabilis. Yan. Muli, maraming salamat. Happy learning!